Wala na. Goodbye drone. Kinain ng dagat. Isang malungkot na pagpapalipad sa dagat ng Infanta. Dito lang po siya nakatapat. Yung distance niya, yun lang. Ayan.
Parang nalapit ano.
Hindi siya nalapit. Dito siya bumagsak.
Doon sa dulong yun.
Oo.
Ay, kalayo.
Hindi, nung bumag... Nung... Na ano ko kasi yung record kanina eh. Naiba ko eh. Grabe yung dagat ng Infanta lang pala kakain sa drone natin.
Ng ano.
Goodbye.
Tatamlay eh, ano.
Tamlay ba? Hindi, walang hustisya yun na ba?
Matindi, ingat na ingat pa natin, ano.
Nawala ng hustisya?
Ah, kala ko dito ko mamaya.
Ha?
Hindi makakapag.
Ay, andun nga lahat nung ano eh. Nung binidyo namin kanina eh.
Okay, tara, mag-video na lang ulit tayo ng bago.
Nag-aantay sila Ma'am Nora.
Ha? Ngayon, darating.
Pa, ano na sila, oo.
Darating na. Tara.
Baka naman ito ang pag papalit din ng drone.
Ha?
Video nyo din, baka siya din, ito rin magpapalit ng drone na ano, pambili.
Kaya nga. Ito po yung property. Beachfront. Kaya lang, nagbuwis na agad siya ng drone. Binebenta. <sighs> Wala tuloy.